Wala. Halika, uwi muna tayo.
Mama.
Oo. Good morning. Kumusta ang tulog?
Okay lang!
Morning, ma.
Good morning! Kami! Teka, pasok. Kita mo anak mo?
Hmm.
Parang hindi ka sawang-sawa sa sa itsura ko. Araw-araw, picturean, videohan, ano ka ba? Parang naman hindi ako maganda. Araw-araw naman ganyan. Ano ka ba?
<laughs>
Okay naman to. Wala ka slipper dito, Day.
Wala.
Bibili ako kanina ng ano, ng paborito mo na mm, tungol ng baboy. Walang tenga, pero masarap din yun.
Tenga?
Hindi nga tungol. Sarap yun. Gusto gusto mo yun pag malambot na.
Mm. Mama.
Mama, alam mo na mama mo ako, ano pa? Ayun, videohan mo yung mga...
Kape.
Tawagin mo yung anak mo. Ayan. Teka lang, mag-init. Mag-init pa tayo tubig. Mga ate, wala na akong init tubig, te. Meron pa yata na. Ito yung tasa ko gamitin mo. Ano ba naman itong anak ko? Makat, mak... Oh, Diyos ko.